Puno ng pasasalamat si dating Iloilo City Mayor Jed Patrick Mabilog sa paggawad sa kanya ng Executive Clemency ni Pangulong Bongbong Marcos. Matatanda ang hinatulan ng Ombudsman si Mabilog ng dismissal at pagbabawal na maupo sa pwesto noong twenty seventeen dahil sa dishonesty at hindi maipaliwanag na yaman. Dahil sa pardon, muli nang makakalahok sa halalan ang dating alkalde.
I assure you po that uh, I will continue po to serve uh, our people, especially the Ilonggos of Iloilo City, according po sa inyong gusto, which is good governance, and according to what is proper, what is morally right rather than what is politically wrong.
Paliwanag ng Malacanang, kinilala ng Pangulo ang mga nagawa ni Mabilog noong siya ay alkalde pa ng syudad.
Uh, he was forced by circumstances to go to another jurisdiction for some time.
September twenty twenty-four nang umuwi sa Pilipinas si Mabilog matapos ang pitong taong self-exile sa Estados Unidos. Sa kanyang pagharap sa House Quad Committee, pinabulaanan niyang sangkot siya sa iligal na droga. Matatanda ang pinangalanan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte si Mabilog bilang isa sa mga narco-politician.
Una po sa lahat, I declare that I was not and never will be a drug protector.
Sa hearing din na yon, naging emosyonal si Mabilog habang inaalala ang trauma noong Duterte drug war at banta sa kanyang buhay.
Ng pagkakataon na linisin ang aming mga pangalan at ng mga durog na durog, persecution, trauma, at saka walang-wala ay hindi po mararanasan ng iba at mananaig ang katotohanan.
Pumalag naman ang kampo ni Duterte sa pagbibigay ng pardon kay Mabilog at sinabing ito ay pag-atake sa reputasyon ng dating Pangulo at ngayon ay isa ng kritiko ng kasalukuyang administrasyon. Para sa impormasyong napapanahon at on-demand, Tristan Nodalo, NewsWatch Plus.